Alright, good morning mga ka-angkol. Dito naman tayo pala sa palengke ng Piggy Bar. Dito sa may Blumentritt. Nice ko lang po i-shout out ang aking pinakamalakas na suki dito sa palengke po ng Blumentritt. Si Auntie Pipay. Dahil po birthday ni Ate Pipay ngayon, shout out po kay Ate Pipay Garcia. Yan si Ate Pipay. Si Ate Pipay kong malakas. Ayan. Happy, happy birthday, Ate Pipay. God bless you po. More birthdays to come in your life. Sana dagdagan pa ng haba. Habaan pa yung buhay. Salamat sa iyong kabutihan. Yan, si Ate Pipay. Ano mga ka-angkol? At doon sa kabila naman, si Ate Pipay. Birthday ha. Birthday, birthday. Happy, happy birthday sa'yo. Hello po. Good morning.
Good morning, Uncle.
Shout out ko lang po ang aking birthday girl. Ayun, Ate Pipay. Happy birthday sa aking pinakamalakas. Birthday niya ngayon pero nagtrabaho pa. Yan po yung may masipag. Thank you so much po sa lahat. God bless you all. And happy, happy birthday po ulit.